Ayan mga kamix, so tingnan natin to. Ito siya, oh, naka-engrave, kumbaga kwadrado siya. Kwadrado, tapos ito may hole siya pero yung butas niya kwadrado din. You know? Yung butas niya pero may pangalawang butas pa sa gitna, kwadrado din siya. So ibig sabihin, nandito lang yung box. Box ito nandito. Ano sa tingin nyo mga kamix? Saka yun, ito, may pointer pa siya tinuturo doon. Pupuntahan natin.
Sabihin mo, ito na yung tinuturo.
Ito. Ito. Ito yung tinuturo niya. Yun ang <clears throat> mahirap yan, oh. Ang laki ng ano niya. Itong bato na to.
Malalim ba yung bahay natin doon?
Ito.
Legit?
Oh. Yan, oh. Tapos may dot siya. May dot siya dito. Tapos ito yung butas na.
Gano'ng kalalim, kalalim siguro yung bahay natin?
Mga three meters siguro o kaya hanggang bewang kasi inano ko sa daliri yun.
Hanggang biwang?
Oh.
Ay, mababaw lang pala.
Mababaw kung kung wala sa kung wala hanggang bewang, mag three meters tayo.
three meters.
Ayan mga kamix, oh. Talagang ingrid na ingrid talaga siya at saka tago siya.
Ang lalim.
Tapos yung likod nito mga kamix, ano na to siya? Um, dagat yan. Ayan, dagat yan, oh. Dagat yan. Itong baba niya yan, dagat yan. So, ang design niya dito, nag-letter C siya. Letter C yan.
three meters, lalim naman eh.
Letter C yung dagat dito. So, ito daw ang kwento dito dati. Dito ang daungan ng mga Hapon. Dito dumaong ang mga Hapon. Kaya nakita ko ito. At saka meron pa tayong pupuntahan doon sa may bandang unahan. Talagang nakaka-engrave talaga siya. Sana mga kamix, matulungan nyo rin ako kung ano ang dapat gawin. Sana may mapansin tong video na to. Matulungan niyo ako. At itong bumungad sa akin. Ito, ito isang lumang daanan ito. Yan, lumang daanan. Sinaunang panahon pa raw ang daanan na ito. Luma, kaya yun. Ito yung napansin kong bato.
Ayan. Ang hugis niya is triangle. Triangle siya, tapos ito yung nakapointer dito. Arrow. Ayan oh. Arrow talaga siya. Pero hugis triangle siya oh. Ngayon, sinundan ko yung arrow niya dito. Sinukat ko na sa nine meters. Yan mga kamix oh. Yan. Ikot tayo konti. Ito. Ito yung bumungad sa akin. Bato, tinuro. Ito yung tinuro ng triangle doon na bato na nakalapat sa daanan. Ito yun mga kamix oh. Isa. Dalawa. At tatlo. Ito. Full siya butas. Ito. Tapos, ito yung nakakamangha kasi butas na siya tapos may dot pa siya mismo. Dot pa siya oh. Mismo na sa gitna pa talaga ng bato. May dot siya. Tapos ito.
Parang ano lang.
Ayan, ayan mga kamix, triangle yan. Yun oh, triangle. So halos magkapareho lang sila ng sukat. Tapos ang itinuro dito at saka ito pa. Naka-engrave pa siya ng letter C. Ito. Letter C pa yan, no? Oh. Sa gilid ng butas na to, tapos may dot sa gitna. Tapos ang ito naman, sa akin lang pagkakaalam, tiningnan ko bawat anggulo nito. Saka ito pa yung ano niya, oh. Tiningnan ko bawat anggulo nito. Ito ay deposito. Tama ba ako? Ito yung deposito. Napakalaki. Tapos ito, bawat triangle niya, anggulo niya, sinundan ko. Ito yun, oh. Ito yung lumabas. At saka ito rin, pointer niya, naka-arrow siya, nakaturo din siya doon. Ito, wala nang ibang tinutukoy niyan. At saka yung isa dito, ito rin, papuntang baba. Pero ito yung isang tinuro ng triangle doon na sinundan ko. Ito, box din siya, oh. Box din ang okay. Hindi ko alam kung box or diamond. Tapos, Ito yung kasi sinusundan ko. Ito, ito yung butas. Binalik ko lang ulit. Ayan oh. Ano mo sa tingin nyo nito mga kamix? Lalim ng pagkaano nila. Dati raw itong lulunggan ng mga Hapon. Ayan oh. Ayan mga kamix. At saka, nung tiningnan ko ito, dito ko rin ito nakita. Itong bato na to, hugis siya diamond. Ayan oh. Sinag yung araw. Ayan mga kamix oh. Hugis siya diamond. Diamond, tsaka yung isa, tsaka may isang bato, yan diamond. Diamond ang hugis ng bato na yan. Tapos may isa rin ditong hugis diamond din siya. Itong maliit na bato na to, ayan oh. Pa-diamond din siya. Tinuturo niya rin ito. Itong pinaka na diamond, ito yung pinakamatulis kaysa doon. Itong pinakamatulis. Tapos dito ko rin napansin nung pupunta ko, unang punta ko rito, kala ko dalawang bato lang. Tatlong bato pala ito. Ayan. Ayan yung isang bato. Isang bato. Isang bato na may, ay, meron pa palang ano dito. May, may uka pala to. Ayun no. Ano to? Ayun, may uka pa pala. Ito oh. Parang B. Yan ang pangatlong bato. Kumbaga, nag-triangle siya, isa, dalawa, tatlo. Triangulo siya. Ito yung pangalawa sa survey ko lang. Ito. So, ang hinala ko dito, ito mismong gitna na to. Yung bato na yan. At saka itong bato na diamond na to. At saka itong bato na to. Ayan mga kamix, bato. Tatlo. So, ibig sabihin, pang ang na bato. Yung gitna sa triangle ito.
Umalis na. Saka, saka ngayon, ah, yung pang long side, sa side na dito sa triangle na to. Ito, malapit lang. Ito sa side na triangle na to. Ayan. Sa side na triangle na to. Ito, sinundan ko rin papunta doon. Meron din siyang sign dito. Ayan natin. Takpan muna natin. Ito yung sign na tinuro ditong bato. Kung tutusin, doon lang pala yun. Ito kasi yung nakita kong bato dito na may nagtuturo din siya. Pointer. Ito yung nagagapansin sa aking bato na to. Talagang araw talaga siya. Yun o. Araw yun ang sinundan ko papunta rito. Yan mga kamix. Ito. Ito yung sinundan ko. Tinuro. Yan. Ito. Bato na yan. Tapos, itong bato na to. Ito rin yung tinuturo doon. Doon yung tatlong diam, uh, triangle doon. Yung tatlong triangle doon. Ito yung isa na tinuturo tong area na to. Ayan. Ikutin ko doon sa kabila itong bato. Yun lang ang huling ano niya. Yung pagdating namin doon sa di kalayuan, ito pa oh. May mga ingrid pa siyang mga dot yung bato dito. Pagpunta ko rin dito sa malayo, ito yung nakita kong ano, Yung nakita kong triangle din. Napakalaking triangle. Ayan. Okay. Tinik pa ako ah. Ayan mga kamix oh. Oh. Napakagandang ingredient. Talagang triangle talaga mga kamix. Ayan oh. Triangle na ba to? Malaki. Ayan oh. At saka ito. Yun oh. Talagang triangle talaga siya. Yun oh. Oh. Triangle talaga siya. At saka siguro pag dito ka galing, ito yung tinuturo niya doon, yung sa tatlong ano na yun. Tatlong triangle doon naka ano. Yung pinakita ko kanina. Ito yun. Ito yung nagtuturo. Kaya doon, doon talaga mismo. Siguro nasa thirty meters ito. thirty, five, ten. Oo, mga nasa thirty meters mga kaano. Hindi ko kasi dala yung metro, nakalimutan ko. Ayun. Sana mga kamix, at saka meron pa doon sa baba mga kamix. Meron doon mga centennial na puno. Tatlo. Lalaking puno talaga. Kaya hindi na muna ako bababa doon kasi madulas. Bagsakan kasi yung pag umulan, doon babagsak. Saka gilid na rin ng dagat yung pinakamalaki doon. Centennial na puno. Grabe laki na. Hindi lang siguro isang daan yun. Isang daang taon. So ayan mga kami. Matulungan niyo ako. Hanggang dito na lang. Sana mag-message kayo sa akin at pag-uusapan natin yan.